Sa detalye sa itong mga balita, may report na sa opisina sa Mindanao Development Authority kun Minda ang bagong appointed nga chairperson nga si Secretary Leo Magno kaganihang buntag Mayo 27. Nagpatawag sa dayon ng Executive Committee Meeting si Magno. May report sab sa opisina sa Minda si Kanhi Minda Chair Mabel Sunga Acosta bisan og gihuli pa na siya ni Magno sa iyang posisyon. Gani si Acosta ang nangulo sa flag raising ceremony sa Minda kaganiha. Kahinom duman nga giappoint ni President Ferdinand Marcos Jr. isip bagong Minda Chair si Magno nitong Mayo 13 og nanumpa sa iyang katungdanan nitong Mayo 21 kag Executive Secretary Lucas Bersamin. Pinagi sa usa ka sulat gisaysay ni Bersamin ka Acosta nga iyang term of office gi-terminate sa Malacañang tungod nawad an na kini og salig og kumpiyansa kaniya. Apan gibaruga ni Acosta ang fixed term na nakalatin sa Republic Act 9996 kung ang Mindanao Development Authority Act of 2010 mao nga nagpabilin siya sa pwesto o nagpasaka o kaso sa korte.